Hello guys, good morning. Dito na naman ako. Ayan guys, pupunta ako sa ano, pupunta ako sa part-time, part-time cleaning ko. Sayang din pag hindi ako pumunta. Sayang din ang kikitain. Pang-ulam-ulam na rin yung pambili ng ulam. Pambili ng toyo, suka, wow, asin, pang-ulam. Asin, toyo, kamuti, yan, ang sarap na. Alam nyo guys, di na ako masyado kumakain ng rice ngayon. Kasi ano, nakakataba. Kumakain na ako ng kamuti, kamuti for life. Kamuti for life. Sarap kaya. Tapos ano naman ang ano, ulam. Partneran mo ang kamuti ng, uh, ano bang tawag doon? Partneran mo ng pagkain. Yan, may aso. May aso. Malaki. Malaking bulldog. Oh. Hmm.
Huh? Come here. Come here.
Malaking aso. Oh, ayun. Kita niyo guys. Takot ako. Wala na. Ayan guys, dito sa park ko. Sa Patterson Park. Yan. Spring na guys, kaya umpisa na ang araw-araw. Araw-araw, araw. Araw na ngayon. Last week, ulan, ulan, ulan. Ngayon, araw-araw naman siya. Ayan guys, oh, tingnan mo guys, oh. Mga puno. Patay sa lamig. Pero di naman yan mga patay. Mga buhay yan. Ayan oh. Guys. Yan lang ang may dahon, yung pine tree. Maganda yan sa gabi kasi may Christmas light yan. Kahit di Pasko, nilalagyan nila ng Christmas light. Kasi maganda sa gabi. Yan guys, oh, sa park. Sa loob niyan, sa loob niya na park, may mga ano, may palaruan ng bata. Yung mag, gusto mong mag exercise, yung, yung pang gym. Diyan, mayroon din dyan.
Guys, hi guys. Hi guys. Punta tayo ng part-time. Part-time guys. Part-time. Ito ako guys. Ayan nyo guys. Ha? Hello guys. Ayan guys. Maglakad ako. Para ma-exercise naman ang ano ko, mga paa ko. Kakaedad na tayo. Kailangan na ng exercise. Gotcha, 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 gotcha. Ayan na guys. Ayan guys. Sasakay ako sa train. Mas mabilis pag train pero pag bus matagal. Ayun guys, may ano pa oh. Kita nyo guys. May buwan pa. Sa ilalim ng puting buwan. Sa dilaw. <laughs> Ayan o, buwan. Sa ilalim ng puting buwan, may naglalakad na isang kwan. <laughs> Joke. <laughs> Ay, naku guys. Tawa na lang tayo guys. Para mawala yung mga ano natin. Mga negative na iniisip natin. Think positive always, guys. Think positive, guys. Always positive. Ayan na guys. Ayan, paakyat na ako guys sa train. Ay sa ano, terminal ng train. Ayan guys. <coughs> Ayan guys sa mga schedule oh. Kunin ko lang ang kunin ko lang ang card ko guys. Hindi tayo makapasok pag ano, wala tayong card. Ito guys, ito. Ayan, card mo dyan. Ayan. Open. Ayan, paakyat na ako guys. See you later. Akyat na ako. Akyat na ako. Akyat ako, akyat. Punta ako sa balik na guys sa train. Naiwanan ako. Three minutes pa. Oh. Meron na. Bye guys. Dito na ako. Nasakay na ako guys.